Alam mo, kung gusto mong sundan ang yapak ko, dapat maging magandang halimbawa ka sa ibang tao at magsilbi na galing sa puso, hindi lang pakitang tao.
Isang batang personalidad, artista, at ngayoy politiko. Sa mata ng publiko, siya ay maamo at mabait. Ngunit sa likod ng mga ngiti nito, may nakatagong kwento ito na dito nyo lang maririnig, mga kababayan. Sino nga ba siya? At bakit maraming naniniwala na siya ang susunod sa layaw ng isang kilalang mayor ngayon sa Maynila na walang iba kundi si Mayor Isko Moreno Domagoso? Alam ko excited na kayo, mga kababayan, kung sino ba tong tinutukoy ko. At alam ko ang iba sa inyo may idea na. Kaya bago natin simulan ng kwentong to, mga kababayan, baka pwede naman po ako makisuyo sa inyo na palike at subscribe ang video para dumami ka ang makaalam ng magandang balita na ito. Tara, umpisahan na natin ang kwento. Sa mundo ng showbiz, maraming kabataan ang sabik sa spotlight. May mga nagsisimula bilang commercial models, may mga galing sa reality shows, at may iba na nagmula sa pamilya ng mga artista. At isa ma dito sa kanila ang mabilis na nakilala sa larangan ng acting. Isang fresh face, matangkad, at may charm na kinagigiliwan ng masa. Bago pa man siya sumabak sa politika, kinilala siya bilang isa sa pinakabagong leading men ng Philippine television. Sa edad na 18, pumirma siya ng kontrata sa isang kilalang TV network. Unang sumabak sa mga romantic comedy series bago nakakuha ng mas seryosong roles. Taon 2021, gumawa siya ng ingay nang manalo ng Best Actor sa Harlem International Film Festival sa New York para sa pelikulang That Boy in the Dark. Para sa iba, ito ay simula pa lang ng mas malaki pang tagumpay sa showbiz.
Pero hindi naging perpekto ang kanyang paglalakbay. Noong 2022, sa gitna ng kanyang pag-usbong bilang artista, umugong ang balitang siya'y magiging ama na sa murang edad. Ang kanyang partner naman ay isang model at anak din ng isang veteranong aktor dito sa Pilipinas. Kasama ng balitang iyon ay ang mga litrato ng kanilang baby boy na kinatuwa naman ng mga netizens. Pero kahit madami ang natuwa sa balitang ito, sa social media, hati pa rin ang opinyon. May mga humanga sa kanyang pagtanggap ng responsibilidad, ngunit may ilang ding bumatikos. Sinasabing ito'y too soon para sa isang batang may promising career.
Ngunit kabayan, ang totoong gulat ay hindi lang sa pagiging batang ama nito, kundi sa kung paano nito itinuwid ang pagkakamali at paano ito lumaban ng patas para sa pamilya at sa pangarap na isang araw magiging isa rin siya sa public servant na pinaniniwalaan ng mga taong bayan. Excited na ba kayo kung sino ito? Mga kababayan, ang batang aktor na ito ay si Joaquin Domagoso, anak mismo ni Isko Moreno, mayor ng Maynila. Si Joaquin Andre Ditan Domagoso ay pinanganak noong October 24, 2001. Lumaki sa Maynila sa isang pamilyang nakaranas ng matinding pagbabago mula sa hirap hanggang sa kapangyarihan. Bilang anak ni Isko Moreno at ng kanyang asawa na si Diana Linditan, hindi lingid sa kanya ang buhay sa mata ng publiko. Ngunit sa kabila nito, pinili niyang magtahak ng sariling landas sa showbiz, hindi bilang anak ni Mayor, kundi bilang isang aktor na may sariling pangalan. Taon 2023, nagulat ang marami nang inanunsyo ni Joaquin ang kanyang pagtakbo bilang konsehal ng unang distrito ng Maynila. Ayon sa kanya, inspirasyon niya ang ama na kilala sa mabilis na aksyon at dedikasyon sa serbisyo. Pag nagsisilbi ka, dapat galing sa puso, hindi sa bulsa. Hindi lamang niya ito tinutularan, pinipilit din niyang magdala ng sariling tatak sa pamahalaan.
Sa kanyang unang buwan bilang konsehal, tumutok siya sa mga proyektong para sa kabataan, sports programs at livelihood training para sa mga kababaihan. Marami ang nagsasabi na malinaw ang plano. Unti-unting ihahanda si Joaquin para sa mas mataas na posisyon sa politika. Maaaring vice mayor o baka isang araw ay mayor ng Maynila. Ngunit hindi biro ang pamana na kanyang dala. Ang pangalan ng Domagoso ay mabigat, punong-puno ng mga tagumpay, ngunit may mga kritisismo ring dapat harapin. Para kay Joaquin, ito ay pagkakataon upang patunayan na kaya niyang magsilbi hindi dahil sa apelyido niya, kundi dahil sa kakayahan niyang mamuno. Si Joaquin Domagoso, mula sa showbiz heartthrob, naging batang ama at ngayoy konsehal ng Maynila. Para sa ilan, siya isang batang sumusunod lamang sa yapak ng kanyang ama. Para sa iba, siya'y simbolo ng bagong henerasyon ng lider na handang sumabak sa laban. Ngunit sa dulo, kabayan, ang tanong ay hindi kung sino ang tatay niya, kundi kung anong klaseng leader siya balang araw. At habang patuloy ang kanyang paglalakbay sa mundo ng politika, hindi maiiwasan na ikumpara siya sa kanyang ama. Ngunit sa bawat proyekto, sa bawat pagtulong sa kabataan, at sa bawat araw na ginugugol niya sa paglilingkod, unti-unting nabubuo ang kanyang sariling pangalan. Mga kabayan, sa isang lungsod na puno ng kwento ng pagbangon, pagbabago, at pag-asa, may bagong kabanata na isinusulat ngayon. Hindi natin alam kung saan dadalhin ng tadhana si Joaquin Domagoso. Maaaring sa mas mataas na pwesto sa gobyerno, o baka mas piliin niya na lang maglingkod sa simpleng paraan. Pero isang bagay ang malinaw, mga kabayan. Kung siya man ay susunod sa yapak ng kanyang ama o bubuo ng sariling landas, nasa kanya na kung paano niya hahawakan ang tiwala ng taong bayan. Dahil sa politika, kabayan, madaling umangat, pero mas mahirap manatiling malinis at tapat. At sa huli, kabayan, hindi apelyido, hindi koneksyon, kundi ang puso sa paglilingkod ang tunay na magpapatibay sa isang lider. Kaya abangan natin, dahil ang kwento ni Joaquin Domagoso, kabayan, ay nagsisimula pa lang. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share para mas marami pang kababayan natin ang makaalam ng mga ganitong kwento. Hanggang sa muli, mga kabayan, ako nga po pala ang Kuya Jay nyo, na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.